Gustamos ginamos tig-pink sing ko ang takos. Gustamos ginamos tig-pink ang takos. Mga taga-sama. Gusto apay man mga taga-sama di ba? Mga amigo, na taga-sama ang nagtanawin sa among live chat out sa inyo ipayna o go pa mga tao. Yes, let's see bigyan natin ang mga taga-sama we nag-join sa Kalamba di ba? Hindi ko lang alam kung saan barangay yung napunta natin. Sa kalambalago, Laguna, nakasibil tayo sa tayo di ba? Yes! Uh, magbabalot lang tayo, pero mamaya pag namigay tayo, eh baka... Hindi <mathematical unexplainable> ko lang alam anong barangay yung na natin inaid para wala silang masabi. Yes! Nagbabalot tayo at ipapamigay natin ito. Bigay natin yeah, sa mga bashers. Yan. Diba, no? Art. Oo. Uh, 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 art. Uh, Parang no, no, walang mo ngayong aircon art. Umiinit eh. Hindi, mababa na yan. na yun. 16 na yun, ha? Eh. <laughs> eh. Baka sa comment section yung mainit. Sa <laughs> comment section <laughs> ba yung mainit? Shout out pala sa 420 na bashers na nanonood ngayon. <laughs> Pamili dali goods naman sa tside uh, ko. Uh, para tayo nang bigas. Para na. di, tayo. Eh pamimigay natin to guys. Joya dito daw daw. Ah, groceries. Kain, 'yan bigas para pag magbabayan, matulid na ng sabaw so, Ang dami na rin kasi ng nabalot. So, tayo pumadok pani na ng tulong Ah, mostly ang ini kasi nila talaga medical pero sa diwata kasi ang meron siya sa ngayon dito sa mga groceries yun na yun yung pwedeng may abot sa ngayon yung diwata hindi naman siya oo oh, groceries oh, oh. Oh, oh. huwag na pera groceries oo oh, groceries actually uh, sa ating mga kabayan sa sa part ko kasi yung biyadan ko na nanobig sa hospital uh, sa, sa uh, araw tapos yung bayaw ko naman isang araw. Alam niyo ba, ang dami ng malapit na natin ngayon sa uh, hospital para ay, um, sa mga coffee? bill natin. Especially yung ano, uh, mga programa na nakaprovide. Kaya zero, wala po silang binayaran. Um, Pero siyempre, ano uh, yun, uh, public yun. So, sa public, uh, marami okay. ng na nagagawa ang gobyerno. Kaya mas maganda rin na magkaroon pa ng uh, panibago para ano, ah, uh, hey, malagda lang pa hey, yung yeah. mga programa. True. Andiyan yung, ano, ah, uh, malasakit center, di ba? So, walang sinayaran yung bayaw ko na, no, ano, no, na kinilin yan sa motor. Nasa 11,000 yung pinya, walang sa kahit piso. Yung manong, ano ko naman, ano, tawag yun, gano'n ko, garanti. Siya. Lang. ngayon siya sa binayaran na mo na kailangan uh, lumabas po sa iba oo, oh, ipapamigay natin to lahat itong mga nirepack ko, ibibigay ko to Actually, marami na dito nakabalot. Kaya lang pagkakulang yun. Oh, sure. Pero mas marami mabigyan. Ayan. Meron ng mga nakabalot. Dinagdagan ko lang. Ayan o. Pa? Tsaka sa gusto mag franchise sa mga business ni Diwata. Ay, true! Dahil uh, hindi na po hindi na po tatabi-tabi ng kasada. Kasi may mga ano na food cart. Uh, Correct. Diwata. Hindi na kailangan ng malaking espasyo. Uh, kahit na maliit ka man, ay pwede ka nang magkalingot uh, yun. Tsaka meron pa rin pasabog si Diwata sa ating mga kabayan na mas gusto niyang mas makatulong pa talaga. Kasi yung sa ano, sa binild nilang ano, ni Diwata na binibot party list is, is may uh, mga pasabog sila ng programa na makakatulong para sa ating mga kabayan. Si naman po yung sa city kasi yung sa city kasi uh, may management talaga yung sa business ni Diwata. Mayroon, so, know, mayroong uh, pasabog si Diwata under sa binuo nila para masigit na makakatulong sa mga kababayan natin. Dito yun oh vendors party list. True. True, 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 true. Tulad po dito sa aming Aporok, uh, ang build party is for uh, Abam Geraldine. You know, Geraldine Pandulita. Hello, shout out. Hey, po Jamaya, dyan na naman ako may migay. Uh, And, okay. ay, sa Paris. Tayo, Oy, shout, shout out po tayo yung mga group natin, yung vendors sa ilalim Ito kasi nagbasa. Oh. Yung mga tao halitita malo. Ang dyan na nanonood. Shout out din you know. yung ado uh Vendors Angels. Halo Angels Vendors, shout out sa inyo. Tayo rin sa plastic na. Basta mm -hmm. maumpay mm -hmm. na aga sa ihahan. Wala lang, may radyo ata na pasa. Oh, wag na yon yung isa na lang buksan mo sa sako. Ayun. Bagal lang naman sana. Problem, 'di na, na isama yun. Marami pa naman yan. So, ayan. Abangan nyo. Ipapamigay natin ito mamaya. Mamaya sa mga abangan. Ipapamigay natin ito mamaya. Abangan. Hindi makita ang ano. Jonah yeah, Santiago uh, Ar Arona, Arjona. Arjona. Hoy, naubos na ulit yung sako. Tapos ka na kahit. ulit. Yan, buksan mo na yun. Buksan na, buksan na. Ay, bu buksan na isang sako. So, ayan na po ang ating narifak. Medyo marami-rami na. Ayan, ayan, ayan. At mayroon pang dalawang sako na ibabalot. At siyempre meron pa tayo dito. Ayan, marami 'yan. Saka syempre, may mga meron damit pa. din diwata. Ayan, saka may mga damit pa 'yan. Ayan oh, no? ayan. Bibigay natin 'yan mamaya. Abangan niyo kung saan natin ibibigay 'yan. Ayan, marami Sobrang 'yan. Puti ng damit. Ano kaya yung sabon gamit nila dito, no? Ayan ha, ayan. Pero anong anong sabon gamit nila dito? Bakit sobrang puti? sabon with tawas. Ayan ha. Papamigay natin, marami 'yan sa ilalim. Sa ito, mga damit. At ito at yung nire pa nila. Kaya naman abang-abang, ha? So abangan nyo mamaya guys ha Mamaya magla-live tayo ulit bye, -bye.